Hi guys!
Hi everybody!
Punta kami ng Prague.
So, iiwan namin yung sasakyan namin sa Prague dahil may gagawin kami.
Yeah.
At saka i-check yung sasakyan namin. Wala naman siyang ano, ipapacheck din namin. May papaano lang kami, ipapacheck. So, maganda yung biyahe ngayon.
Ganda yung panahon.
Maganda yung panahon, hindi ganun karami yung sasakyan.
Hindi nag-i-snow.
Spot, malamig. Yun lang, malamig lang.
Tara, let's go!
Let's do this and memories!
One eternity later.
Hi, everybody! <laughs>
Nandito kami sa may Prague train station.
Prague train station. Mag-wait kami kasi pauwi na kami. Iniwan na namin yung car namin sa dito. Tapos, magbabas na kami. Ay, magte-train kami ngayon.
Train pauwi.
Oo. So, sa kanyo malalaman bakit namin iniwan ang aming sasakyan. <laughs> Share din po namin.
Tara!
Tara! So guys, ano, maraming tao ngayon. Kasi uwian ngayon eh. Sunday. So, nag-aantay kami dyan sa monitor na yan. Dyan makikita yung schedule or anong plot yung sasakyan mo.
So, dito marami din nakalagay na monitor. Yan, yung pabor, no. 4S kami. Basta, punta lang kami sa platform 4, tas titingnan na lang namin uli.
Kung saan nakaano. Kasi minsan pabago-bago din kasi.
Sa una lang naman nakakalito dito. Ingat din kayo dito kasi may nangongotong dito. <laughs> Magtanong na lang kayo sa mga crew, ganun.
Kasakay na kami.
Buti hindi late yung ano. Yung train.
Sakto lang.
Sakto lang. Kasi naulan ngayon. I-snow.
So, may 2 oras kami.
Yeah.
Tutulog.
Tulog kami.